Hello, hello mga katigangs. Magpe-first ten minutes break na tayo. Itong kinuha ko na ito ay plain. Hindi ko hindi ako kumuha nung may mga ano, may mga ipinatong-patong na mga mga prutas-prutas. Yung plain lang kinuha ko para matikman ko rin yung ano, yung simpleng-simpleng plain. Ewan ko ito kung yogurt o ano ito. Tikman natin mamaya. Ito yung salad of the day. Meron siyang salami, salami ito eh. At saka yung paborito kong ano, artichoke flower o artichoke heart. May dried uh, dried uh, tomato. Ayan. Kaya mukhang masarap. Meron din uh, cucumber. Ito yung tikman natin. At saka yung lahat, ano dyan na, yung mga linalagay ko. Ayan, yung itlog, itlog mo, andyan. Ayan, lahat-lahat, andyan dyan.
Ah, ali ke ali ke mipilpil ken tauso.
Ito, tik tikman natin ito. Kung ano ito. Itong plain na ito kinuha ko.
Ala, pakanan kaya makanyan.
<laughs> Sabi nung Pilipinas, ano sa tabi ko, <laughs> tulog na mantika raw.
Wala pa mamakusal.
<laughs> Gisingin natin yung tulog na mantika, sabi.
Tang avocado, gawan may sandwich, balo mo. Di na, boy, tandi na may
Akala ko yogurt. Hindi, hindi yogurt. Ano ito yung dudol <laughs> sa amin noon, nung bata kami, yung merienda namin noon, dudol. <laughs> Parang dudol. <laughs>
Nangyari ko.
mm.
Kailangan naman, wala, may spicy siya, pero naman masarap eh.
Masarap. Ang panulak ko ay ito. Harmonic mint. Mint.
Oo, iyang gagamitan da kasi rin tayo, rengkeng, rengkeng, ah, buwan, kasunod talan din tayo.
Uh, masarap din ito. May, may mint siya eh. Okay, okay mga katigang. Kainan na.
Kasunod talan din, ah, forum, wa, forum coffee.
Bye-bye. Masarap yung ano, salad of the day. Bye-bye.